Nagsampa ng cyberlibel complaint si dating Senador Antonio “Sonny” Trillanes laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque, Sonshine Media Network International, S M N I, at iba pa, bilang tugon sa kanilang mga pahayag tungkol sa kanya. Nagsampa ng magkahiwalay na reklamo si Trillanes laban kay Roque, vlogger na si Byron Cristobal, kilala rin bilang Banat By, ilang personalidad at anchor ng S M N I, gayon din ang isang negosyante mula sa Davao. Ang mga ito ay inihain sa Quezon City Prosecutor's Office. Ang dating mambabatas at opisyal ng militar ay nagpahayag na ang mga reklamong ito ay nagmula sa paglabag sa Section four Karapatang Ari, Paragraph four, kaugnay sa Section six ng Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve, at Articles three fifty-three to three fifty-five ng Revised Penal Code. Ito ay karagdagang sinusugan ng Section ninety-one ng Republic Act one zero nine five one. Ating panoorin at pakinggan ang pahayag ni former Senator Antonio Trillanes ukol sa kaso.
Mike, Mike. Okay na kayo?
So, uh, ngayong, uh, ngayong araw po na to ay uh, magpa-file tayo ng uh, libel at cyber libel cases laban kay Harry Roque, ilang reporters ng uh, S M N I, at uh, kay yung vlogger na si Banat, ilang uh, um, pro-Duterte uh, vloggers at trolls, no? At uh, ito ang ating uh, pushback dun sa kanilang uh, uh, pag uh, uh, no? pag uh, disseminate ng false information at mga fake news laban na sa akin. At uh, kaya ngayon nakita natin itong panahon na to ay uh, makakakuha na tayo ng hustisya. Hindi natin ito inaasahan nung panahon ni Duterte, kaya ngayon natin naisipan i-file ito.
Sir, ano po ba yung laman? Ano po yung mga paratang?
Ang paratang nung karamihan ay dahil binenta ko raw yung Scarborough, no? Uh, paulit-ulit ito sinasabi kahit na ilang paliwanag na ang ginawa ko, kaya ngayon uh, kakasuhan ko na sila.
Sir, anong mga particular na ikakaso po ninyo, please?
Uh, libel at cyber libel charges.
Kay Fiscal Corpus.
Uh, uh, lib, uh, libel at cyber libel charges ang uh, ipapile natin.
Estela Cervania E. Aquino versus Don Don Cariaga E.
Sir, sundan na rin natin yung ating candidacy mo for Caloocan.
Castillo. Table three po.
Tayo po'y tatakbo, desididong desidido
Um, hindi pa napapanahon yung uh, pag-announce dyan, tungkol dyan, no? Uh, sasabihin natin yan, hindi...
Niyo raw ba, sir? Yung pa
Tinatansya pa ba nat- natin, sir, pa- para makatulong tayo sa mga constituents natin sa Caloocan o talagang may intention na po tayo? Kasi di ba yung uh, inyong brother po ay tumakbo rin last time?
Hindi, ah, sabi ko nga, hindi yan napapanahon sa, sa puntong ito.
Mhm.
Basta ngayon, nandito ako para mag-file ng libel at cyber libel charges laban kay Harry Roque, ilang reporters ng S M N I, sa vlogger na si Banat By, ilang pro-Duterte um, vloggers at trolls dahil sa kanilang mga continuous na pagkalat ng fake news at uh, libelous uh, statements laban sa akin. So, yan po ang gagawin natin ngayong araw na ito.
Sir, bakit ngayon lang po kayo nag-file ng kaso since malapit na po ang eleksyon? Ngayon lang po kayo nag-file, hindi.
Hindi. Kasi um, nung nag last na binigay ni, binitawan nila itong mga statement na to, I think uh, a month ago. So doon, uh, nag-gather na kami ng ebidensya at uh, ipa-file na ito.
Nagulat na lang si dating presidential spokesperson Harry Roque sa mga paratang na inihaing libel at cyber libel case na isinampa ni dating Senator Antonio Trillanes.
At dahil siya naman ang nagsimula nito, eh di ituloy natin. At huwag niyong isipin na hindi kami magkokontrademanda, ha? Yang perwisyong ginawa niyo sa pagdidemanda na walang saysay, na alam niyo naman na naging usapin din yan sa Senado. That is a matter of public concern and public information. So, antayin niyo rin po ang aming kontrademanda ng tuluyan ng manahimik kayo dyan.
At ngayon pakinggan din natin ang mga panig ng Vatican vlogger na si Byron Cristobal sa kilalang Banat By.
Yung sa atin, kaya naman daw tayo kinasuhan, hindi naman natin sinabi. Ipinlay ko lang yung video ni Roque, which is parang sinasabi niya, eh, pin, pinaparot ko lang daw si Roque, something like that.
Pinlay lang. Oo.
Tama yung tanong, valid yung tanong ni Jay na, eh, paano naman yung mga tanso vlogger na diniscuss din yan? Yun nga lang, iba lang ang kanilang opinion. So, ibig mo bang sabihin yung pagdemanda ni Trillanes is based doon sa kung ano yung magiging opinion mo? Kung pabor ka, eh ano ka, yari ka, di ba? Kung hindi ka pabor doon sa opinion, hindi ka yari. Kasi hindi yun ang ano niya sa akin. Ang complaint niya sa akin, nung nakita ko doon sa news, eh yung pag-play ko lang. Di ba?
Mm.
Eh tayo, nagre-react lang.
Mm.
Hindi naman natin sinabi.
Yeah.
At karamihan ng mga vloggers, ganun din naman ang ginagawa, nagre-react lang. Meron lang ding iba na talagang chismosa lang din.
Mhm.
Iba naman yun. Gumagawa ng sariling kwento. Tayo, hindi naman tayo gumagawa ng sarili nating kwento eh.
Nagrere.